Narito ang mga dapat tandaan para sa ligtas na biyaheng dagat. Suriin ang lagay ng panahon at ang inyong mga schedule. Huwag kalimutang magsulat sa mga pampasaherong manipesto. Iwasan ang pagdala ng mga matutulis na bagay o anumang ipinagbabawal na kagamitan na maaaring magdulot ng panganib sa inyong kaligtasan at sa kapwa pasahero. Para sa mga may kapansanan, buntis at may espesyal na pangangailangan, maaari po kayong humingi ng tulong sa mga crew ng barko. Maupo sa inyong itinakdang upuan o manatili sa itinakdang akomodasyon at alamin ang kinalalagyan ng mga safety life jackets. Alamin ang pampasaherong kapasidad ng sinasakyan upang masiguro na ito ay hindi lumalagpas sa inaprobahang dami ng pasahero. Makinig sa mga pangkaligtasang paalala. Maging pamilyar sa mga exit passageway ng inyong sinasakyan at siguraduhin walang sagabal sa daan patungo sa mga ito. Huwag uminom ng alak habang nasa biyahe upang manatiling alerto at handang tumugon sa anumang emergency. Sa oras ng sakuna, manatiling kalmado at sundin ang mga alituntuning pangkaligtasan upang maiwasan ang karagdagang panganib at mabilis na makapagresponde sa sitwasyon. Iwasang magkumpol-kumpol sa isang panig ng sasakyang pantubig, lalo na sa maliliit na bangka upang hindi tumagilid o maiwasang bumaliktad. Kapag may naranasang hindi karaniwang pangyayari o anumang issue sa biyahe, iulat agad ito sa mga crew o opisyal ng barko upang agad na maaksyonan. Para sa inyong ligtas at maayos na paglalakbay, sundin lamang itong mga paalala. Ingat sa biyahe!